Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong post ng South China Morning Post. Title is ano, "Why are tourists bypassing the Philippines for other Southeast Asian nations? Filipinos are lamenting their nation's seventh place regional tourism ranking." Ito, ang article na ito, isinite niya yung data sa tourism performance ng iba't ibang Southeast Asian nations. Yung ASEAN ba? Pangpito lang ang Pilipinas. Despite the fact na nasa atin na ang lahat yung kagandahan ng mga beaches, natural wonders, waterfalls, hospitable na mga tao, wala nang tatalo sa Pilipinas kung dito lang sa ASEAN nations. Eh bakit pangpito lang tayo sa ranking sa tourist arrivals for the first 4 months, January, February, March, April? Ito sa data, ang total tourist sa ASEAN is 48.5 million tourists, foreign tourists ha, bumisita sa ASEAN nations. Ang napunta lang sa atin, 2.1 million. Ang pinakamalaking tourist arrival sa ASEAN is Malaysia, 13.4 million tourists. Ang Thailand, 12.09 million tourists. Ang Vietnam, 7.67. Ang Pilipinas, 2.1 million lang ang nagbisita sa atin. So, bakit? <laughs> Ano bang dahilan? Bakit na naging kulelat na tayo pagdating sa tourism? Maraming rason yan. Punta tayo mamaya sa rason. Tingnan lang natin sa 2024 na data. Ang Pilipinas, sa the whole 2024, ang target natin is 7.7 million tourist arrival. Ang actual na dumating, 5.9 million lang. So short sa target. Tinalo pa tayo ng Cambodia. Ang Cambodia, ang kanilang tourist arrival 2024 is 6.7 million.
Compare natin, Duterte administration noong 2019, bago mag-pandemic, 8.26 million tourists noong 2019. Ang target ng Duterte administration by that year is 8.2 million. 2019 itong sinasabi ko ha, wala pa yung pandemic. 8.2 million ang target, na sobrahan ng 8.26 million. So, maganda ang turismo natin panahon ni PRRD. Panahon ni PRRD, ang pinakamalaking foreign tourist arrival natin is Chinese. Ang Chinese tourist natin noong 2019 is 1.7 million tourists. China. Bakit? Eh, diskarte lang yan eh. Hindi diplomacy ang style ni Digong, hindi niya pinagsapilitan yung arbitral award natin sa ano, nakipagkaibigan. So in return, nakipagkaibigan din ang Chinese government. Kaya ang dami nilang turista. Oh, ngayon, ano nang nangyari? Ito, for 2024, tingnan natin yung data. Ang tourist arrival natin, ang pinakamalaki, South Korea. Kasi wala nang China eh. South Korea, for this year, 468,337 for the first 4 months, nag-drop ng 18%. The crest. Ang Chinese arrivals natin for 2024, napakaliit, 300,000 lang. Kumpara mo nung Duterte administration, 1.7 million. So anong dahilan? Bakit iniiwasan tayo ng mga tourist? Oh, number one na dahilan, yung data ng Hello Safe. Ang pinakamadelikadong lugar na puntahan ng tourist is Pilipinas. Inaamin ni DILG Secretary Jonvic Remulla na failure ng DILG o PNP ng gobyerno na yung kaligtasan ng tourist. Perception ba na magulo ang Pilipinas? Yan ang number one dahilan ngayon na despite na napakaganda ang Pilipinas, walang Di pa naman masyadong marami ang nabiyahe ko, napuntahan kong bansa. Kaya lang, the best pa rin. Hindi tayo patatalo. Beaches, bundok, waterfalls, ang dami. Nang dahil lang sa kaguluhan. Ito, magbasa lang ako sa mga comments ha. Sabi ng isang comment eh, wala na kasi si ano, wala na si Harry Duterte. <laughs> Sana ba yan? Oh, Lincoln Brain. Foreigner ito. Because there's no Harry Duterte there <laughs> anymore. Safety concern. Oh, anong nangyari last month? Somewhere in Cebu ata. Isang South Korean national and two Chinese na kidnap. Sino pa ang pupunta ditong tourist? 2 months ago sa Makati, French national na na-scam. Ayun. Yung pinagmamalaki ng administrasyon na mas mababa daw ang crime index, mas safety daw tayo ngayon. <laughs> Eh, sa kanila lang yun. Kaya lang ang proof na gumugulo ang Pilipinas, ito na, pababa ng pababa ang tourist arrival natin dahil number one tayo sa buong mundo na pinaka delikadong lugar na puntahan ng tourist. So ito ba, pinagmamayabang ng administrasyon na ano sabi ng Pangulo? Bright future daw ang PBBM admin. Yung Duterte administration is horrifying times. Horrifying times na ang daming tourist pumupunta sa Pilipinas panahon ni Duterte. <laughs> 8.26 million. Ngayon, 5.9 lang last year. Tapos ngayon, ang baba. Anyway, challenge yan sa administrasyong ito. Napakalaking potensyal ang tourism natin. Sana gandahin ninyo ang pamamalakad para hindi sayang yung ganda ng Pilipinas, hindi sayang yung income natin, matutulungan ang maraming tao kung maraming turista na bibisita sa Pilipinas. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para magkaroon ng mas maayos na tahanan ang Tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Ay, salamat jud sa Ginoo kay sugad nga pagpuyo nako diri sa Gayton karon pa gid ko nakabalay kay sige gid ko luon sa akong ginikanan. Karon niya na akong balay diri. Ga atupan.
Nagpatin. Oo.
Salamat gid sa tanan nag-sponsor ani.
Hinaot unta nga siya panalanginan sa Ginoo nga daghang pagmatabangan nga mga tao.
So pila na day ka tuig ya nga nagluon ka sa imong mama nga wa kay balay?
Ah, napulo na katuig.
Napulo na ka tuig, so karon pa ka makabalay.
Karon pa. Salamat gyud sa tabang sa SEN kay kung wala pa ang tabang sa SEN, di pa gyud ko kabalay. Salamat gyud sa nag-sponsor ani. Tungod sa kalisod, kung wala ang tabang nga SEN, di pa gyud ko ani kabalay.
Oo. Lagi ah. Pila naman imong anak ya?
Ah, isa.
Isa. Isa imong anak, so permente ra ka nagaluon, so karon pa ka makabalay.
Opo. Salamat gyud ani nga tabang nga SEN kay hinaot unta nga daghang pa nga matabangan sama nako nga nanginahanglan.
Oo, lagi ya. So magatop na ka karon ya.
Ah, matop na ko karon.
Oo. Asa na imong asawa ya?
Ah, tuara sa balay.
Ay, naa sa balay. Sige, salamat. Salamat kaayo, God bless.